Hi guys! Luto tayo ng ginataang laing. Eh, ituturo ko sa inyo paano magata. Ayan, meron na akong mga sangkap na inihanda. Ito, baboy. Ayan, piniprito ko na siya. Ayan, matapos mo maiprito ang baboy. Ayan, ayan na guys. Na-set aside na natin. Ayan. Tapos, prito natin ng luya. Pagkatapos maiprito ang luya, ayan na nga. Sunod natin naman ang bawang. Ayan, papulahin muna natin. And then, ayan, sabay-sabay na halo-halo na siya. At saka natin lagyan ng gata, na masarap na masarap na gata. And then, ayan na nga, nilagay ko na ang dahon ng taro leaves. Oh, wow, ayan, oh, puno-puno ang aking kawali ng taro leaves. Ayan na nga guys, tapos kung may ayan ang taro leaves, nilagay ko na yung, ano, yung, yung dilis. Ayan, pampasarap dilis. Ayan, halo-haluin natin guys ang masarap na dilis at yung ga- dahon ng gabi. At lagyan nila natin ng pangalawang kakanggata matapos yung mapaano. Kakanggata naman guys. So ayan, oh, di ba? Chalap-chalap na. Ayan na nga guys, tapos na ang aking pagluluto ng ginataang gabi. Thank you for watching. Bye!